A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, gabi na nga nito at ito, nagtutupi na naman ang inyong kumare kasi alam nyo na, naglaba tayo, diba? Kailangan natin magtupi. Habang nagtutupi nga ako dyan mga mi, kadaldalan ko nga rin yung asawa ko dyan at etong anak ko nga ay napakadaldal din kaya yan, dalawa-dalawa silang kinakausap ko dyan. Kung ganito na lang sana talaga kadaling magtupi mga mi, Diyos ko day, araw-araw talaga ako magtutupi. Charing. Bakit kaya kapag nasa bahay tayo mga mi, hindi na tayo nag-aayos or di kaya hindi na tayo nakakapag-ayos or wala na tayong time mag-ayos kahit ano na dun, ganun. Pero kapag lalabas naman tayo at mamamasyal ay talaga naman pak na pak, ganun. Yung hindi mo na nga makilala yung sarili mo sa before and after, ganun. Sinong relate dyan mga mi, yung todo ayos ka talaga kapag umaalis ka pero kapag nasa bahay ka ay simpleng nilalang ka lang, ganun. Tapos hindi na rin natin inuuna yung mga pansariling kagandahan natin. Charing. I mean, hindi na tayo bumibili ng mga pang skincare, ganun, yung mga pampaganda. Pero syempre hindi ko naman nilalahat.
Da.
Syempre yung ibang nanay dyan, alam ko namang nakakabili pa rin ng pang skincare. Pero sa case ko kasi, wala na talaga akong skincare mga mi.
Per.
Kojie San lang, sapat na, ganun. Dalaga pa lang ako mga mi, yun na talaga yung sabon ko at talagang hiyang na hiyang ko siya. At syempre, loyal na loyal ako dun. Charing. After ko naman nga sa mga tinupi ko dyan mga mi, ayan, tinapos ko na nga din at ito, niligpit ko na nga rin itong mga hanger. Alam nyo ba, isa din sa kinatatamaran ko itong pag-aayos ng mga hanger kasi lagi namang nagugulo. At after ko naman dun mga mi, ito, napaliguan ko na nga rin si C J at nalotionan ko na nga rin siya ng off lotion dyan.
Pasen.
Pasensya na nga kayo dyan sa damit kong butas-butas mga mi. Diyos ko, dahil favorite na favorite ko kasing damit yan at hindi ko talaga kayang i-let go. Pero hindi tayo binigyan ng talento sa pananahi mga mi, kaya ayan, kinatatamaran ko talagang tahiin. Diyos ko day, araw-araw na lang talaga natin nirereklamo na ang taas-taas na talaga ng bilihin. Imagine, etong manok na to mga mi, one hundred eighty-five na to agad. Diyos ko day. Whole chicken pala yan mga mi at wala pa ngang isang kilo yan.
Hoy.
Diyos ko day talaga.
Hinog.
Gasan ko na nga rin yan agad mga mi dahil ako nga ay magluluto ng tinolang manok ngayon.
Patag.
Tagal-tagal na nga rin yung last time na nagtinola kami kaya ito for the go.
Yung
Nabili ko ngang dahon ng sili dyan mga mi, nasira na nga at nabulo kasi kahapon ko pa talaga nabili yan at hindi naman ako nakapagtinola agad.
kaya
Ito, for the go pa rin ako kahit wala ang dahon ng malunggay at dahon ng sili.
meron
Meron kaming mga tanim dito niyan kaso nga lang binagyo tayo mga mi, kaya yan lahat talaga nawala, ganun. Ginisa ko na nga pala yung luya, bawang, sibuyas dyan mga mi at pinalabas ko nga lang yung aroma at ito nilagay ko na nga rin etong manok.
no
Minekos-mekos ko nga lang yan gaya ng pagmekos-mekos niya sa'yo. And after naman yan mga mi, nilagyan ko na nga rin yan ng pamintang durog as in durog, gaya ng pagdurog niya sa puso mo, ganun.
charing
Charing.
charing
Mekos-mekos mo nga lang yan ulit mga mi hanggang sa mahilo ka, charing. Nilagay ko na nga rin pala yung sayote dyan mga mi at naglagay na nga rin ako ng mga pampalasa dyan at luto na mga mi. Tara po kain tayo. Thank you po Lord sa blessing.
at
Yun lang muna for today mga mawe.